Nagsalita na ang aktres-komedyante na si Herlene Budol hinggil sa kasalukuyang kontrobersya na kanyang kinasasangkutan. Sa kanyang Facebook page, ipinahayag niya ang kanyang opinyon sa umiikot na chismis na sinasabing aksidenteng nagpakita siya ng kanyang pribadong bahagi ng katawan habang siya ay naka-live. Kaagad na ipinagtanggol ni Herlene ang kanyang sarili laban sa mga negatibong komento mula sa mga netizens, sinasabi, malaking isyu agad ang panty. Sa personal, hindi ko nakikita na may mali sa isyu ng panty. Binigyang diin niya na madalas niyang suot ang mas nakakalantad na swimsuit kaysa sa panty na ipinakita sa viral na video mula sa kanyang live stream. Paalala ni Herlene sa lahat na ang pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao, sinasabi, eto ay bahagi ng kamalian ng tao at lagi nating tatandaan na ang pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao. Maalala na nag-live siya sa Instagram noong Huwebes ikaapat ng Abril, habang kumakain ng hapunan. Gayunpaman, bago matapos ang kanyang live stream, tumayo siya para bagang kukuha ng isang bagay at na-realize lamang niya mamaya na wala siyang suot sa ibaba. Ang video clip mula sa kanyang live stream ay nag-viral ilang araw makaraan. Tilad lang na tilad ang mga kontrobersya na sumusunod kay Herlene dahil bago matapos ang twenty twenty-three, nasangkot siya sa isyu kasama ang kanyang magandang dilag, leading man na si Rob Gomez, matapos kumalat ang mga screenshot ng kanilang usapan online. Agad namang itinanggi ni Herlene ang isyu na siya ay buntis at si Rob ang ama, anito, showbiz nga talaga. Pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue.